Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots. Kumusta po kayong lahat? So, hindi na ako paligoy-ligoy, wala na akong time eh. So, yung topic natin ngayon mga kababayan, itong uh, nakakahiyang uh, ginagawa ng administrasyon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, no? Yung mga tao na nakapaligid sa kanyang mga kababayan na alam naman natin na yung trust rating ng Pangulo ay talagang nag-ispagi, nag, uh, spaghetti pababa ba? Binisaya, wala nang spaghetti pababa. Spaghetti pababa. So, ginagawa nila ang lahat na para tumaas ang trust rating uli, tiwala ng taong bayan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero kahit anong gawin, failed talaga, lalo na nung pinalaya pa si Leila de Lima na kung saan ay ang judge pala na humawak sa kanyang kaso ay kanyang paboritong estudyante sa San Beda College. So yun, ngayon itong sinasabi kong kahihiyan na naman na ginawa ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ito. Matatandaan ninyo, kamakailan lang iyon, wala pa isang buwan eh. Naglabas di ba ang S W S survey ba yon? Na ang uh, bilang ng tao sa Pilipinas na wala or hirap makahanap ng trabaho ay about uh, sixty-eight uh, percent something. Sobra, basta may mga anik-anik pang sobra. Ngayon, araw na to, balita dito ng News five. Ito, naglabas ngayon ng uh, survey na naman itong S W S Station uh, survey. Sabi dito, based daw doon sa survey ng S W, uh, ng Social Weather Stations or S W S survey conducted on September twenty-eighth to October first, it appears that the number of Filipino families who experience hunger or have nothing to eat this September decreased compared to the ten point four percent recorded in June. Ito yung sabi. Sabi pa dito, hunger rate in Metro Manila was about, uh, above seventeen point three, uh, seventeen point three percent, followed by Luzon or areas outside Metro Manila at ten point three percent, Visayas at six point seven percent, At Mindanao, six point seven percent recorded. Ito daw. Tapos, uh, bilang daw ito ng pamilyang nakaranas ng gutom, bumaba. Hindi po yan totoo mga kababayan. Bakit? Ito po ay napakalaking kasinungalingan. Papanong bumaba po ang bilang ng taong nagugutom sa Pilipinas, which is hindi po bumaba ang presyo ng mga bilihin. Pataas ng pataas ng pataas ang presyo lalo ngayon. No? Balita nga kanina, nang, doon sa La Trinidad, Benguet pa yun ha, andoon yung mga pananim na patatas, kung ano-ano dyan, mga gulay. Halos isang daan na po ang kilo ng patatas. sixty-five to ninety kilo ang patatas. Hindi po totoo yon mga kababayan. Tinatapyas-tapyas, tinatrabaho ng mga tao sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ngayon para hindi magalit kay Pangulong Bongbong Marcos. Dahil nga hanggang ngayon yung mga kababayan po natin ay marami pa rin nagtatanong saan na ang pangakong twenty pesos na kada kilong bigas na isang taon kalahati na po, wala pa rin nangyayari. Tapos yung ating uh, tawag dito, uh, G D P, yung gross domestic product, bumaba. Pagkata, uh, hindi lang yan, yung ating inflation rate, yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin, tumaas. So saan ka makakuha doon? Paano magkaroon na bumaba ang taong nagugutom na mga pobre sa Pilipinas kung sixty-eight percent mga kababayan wala, hirap makakuha ng trabaho ang mga Pilipino, tapos nagmahal ang bilihin. Ito po mga kababayan ay one thousand one percent kasinungalingan. Nakakahiya mga kababayan. Bakit hindi na lang ilabas ng gobyerno ni Marcos Junior ang totoong bilang or datos ng taong talagang naghihirap? Bakit? Takot siya eh, kasi baka mamaya mag-alsa sa kalsada ang mga tao. Lalo na yung mga taong galit doon sa mga pinangako niyang twenty pesos kada kilong bugas. Mm. So ngayon, <clears throat> ito. Paano niya ngayon masasabi na bumaba ang pres-, uh, bumaba ang bilang ng taong gutom kung yung mismong kilo ng patatas tumaas?
Dali ah. <clears throat> Ito balita ng News five.
Ilang gulay sa Benguet. Lalong pasakit sa bulsa dahil pati tinapay nagmahal na rin. Nasa frontline balita yan, Shaila Francisco.
Ayun.
Sa bakery na ito sa Mandaluyong City, hanggang limang piso ang minahal ng kada piraso ng buns, habang dalawang piso sa iba pang klase ng tinapay. Ayon sa nagtitinda, ang pagtaas ng presyo ay dulot ng mahal na puhunan sa harina, asukal at itlog na pangunahing sangkap ng tinapay.
Sa iba na lang po kami bumabawi sa mga ibang ano po, sa mga ibang tinapay. Mataas ka po ang ingredients kaya kailangan din po namin tumaas.
Nagbabadya pang masundan yan dahil sa mahal na gasto sa produksyon ng mga panadero.
Nako.
Kasama pa nito sa kanyang operation ang kanyang mga panadero sa pagkain, ilaw, tubig, mahal ang bigas, mahal ang ilaw, mahal ang tubig.
Correct.
Apektado kami at in general, rental cost.
Naman.
Yung premium cost ng insurance namin, yung utilities namin na ginagamit, medyo may kabigatan yan. Na pag pinagsama-sama mo, maliit man o malaking bakery, apektado.
Correct.
Ang ilang bakery, plano pang magtaas ng presyo ng tinda rin nilang cake simula sa Disyembre.
Nako.
twenty-five pesos ang target nilang price hike depende sa laki.
Ayun.
Pagdating naman sa leche flan at braso de Mercedes, na patok tuwing Pasko, hanggang sampung piso ang tinitingnang taas presyo.
Nak.
Ang paboritong almusal ng mga Pinoy sa umaga na pandesal, posible ring magmahal.
Pandesal.
Ayon sa Department of Trade and Industry, humihiling ang mga manufacturer ng kakarampot na taas presyo. Pero wala pang desisyon dyan ang D T I. Mula presyo ng tinapay hanggang gulay, siguradong mapapaaray. Kahit kasi dito sa La Trinidad Benguet na kilalang bagsakan ng gulay, napakamahal ng presyo ng patatas. Umaabot na yan sa halos isandaang piso ang kilo depende sa laki. Bumaba ng araw yan kumpara sa one hundred eighty pesos noong nakaraang linggo. Pero posible pa raw yan tumaas kung maapektuhan ng El Nino ang mga pananim.
Patay tayo dyan.
Pag hindi ito uulan, makontrol yung production natin, baka tataas. Pag walang ulan, hindi masyadong lalaki yung gulay.
Pero meron pa rin namang mga mura kung bibilhin ng pakyawan, gaya ng kamote at carrots, pati strawberries. two hundred pesos lang ang presyo niyan kada kilo. Payo ng mga nagtitinda, sulitin ang presyuhan ngayon bago pa sumipa pagsapit ng Disyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News.
So, administrasyon ni P B B M, ngayon ninyo sabihin na bumaba yung bilang ng mga nagugutom sa Pilipinas kung yung presyo ng biga, ng bilihin ngayon ay walang humpay ang pagtaas.
Sige nga. Tapos yung bilang ng taong walang trabaho or hirap makahanap ng trabaho, mahigit sixty per sixty-eight percent. Huwag naman po ganyan, no? Na lagi na lang po kayong nambubudol sa taong bayan. Hindi po maganda. Puro na lang ninyo, oh, tawag din diyan. Tinatapyas, tinatapyas, tinatapyas yung mga yung mga presyo ngayon na, na nag-request itong mga uh, panadero natin, itong mga nagtitinda ng tinapay kung ano pa ng taas presyong kakarampot, ayaw pa ibigay ng D T I. Na sila nahihirapan. Hmm. Ganito ka, ano, ganito yung, oh, ito, presyo ng bigas dito. Hmm. Paano ngayon walang, walang ano, walang gutom ha? Ito ang presyo ng bigas ha. Partida mga kababayan. Pinangako ni Pangulong Bongbong Marcos noong September, bababa ang presyo ng bigas dahil anihan noong buwan ng October. Bababa ang presyo ng asukal dahil harvest ng tubo sa Pilipinas. So ngayon, dito oh, tayo sa bigas na to. Mm. Magkaroon daw po posibleng subsidy. O sige, pabalita natin, pakinggan. Grabe panluloko ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong bayan, mga kababayan.
Posible pa rin ang twenty pesos na kada kilo ng bigas kung seryoso raw ang gobyerno na makamit ito.
<clears throat>
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Hindi imposibleng makamit ang twenty pesos kada kilo ng bigas. Yan ang pinunto ni House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda sa House briefing ng Agriculture Committee kanina.
Alam mo, panahon ni Presidente Gloria, napakasimple yung pagpababa ng presyo ng bigas eh. Kina, sinubsidize ng N F A. Bili mahal, benta mura. So kung yung gusto talaga ni Bongbong ng twenty, ang dali lang yun.
Mm.
Kaya nagkanda utang-utang na one hundred fifty billion ang N F A. Mister Chair, na-achieve naman yung twenty. eighteen pa nga eh.
Pero agad yang pinuna ni Deputy Speaker at Isabela Representative Tony Pet Albano.
I think, uh, Congressman Salceda, the N F A is no longer uh, have the power to do that, and that's one of the bills that we want to do.
Yeah, that's precisely the point. We can set up <laughs> a subsidy fund for it. If there's, there's no N F A, then somebody can do it if he wants twenty pesos.
Correct.
It's not impossible. That's what I'm saying.
Sa ngayon, umaabot sa forty-eight pesos ang presyo ng kada kilo ng well-milled rice. forty-one hanggang forty-three pesos naman ang regular milled rice kada kilo. Noong nakaraang taon, umabot sa three point eight million metric tons ng bigas ang inangkat ng Pilipinas. Ngayong taon, bumaba ito sa two point eight million. Inaasahang ganito rin o maaaring umabot sa three million metric tons ang aangkatin ng bansa sa twenty twenty-four. Depende pa yan sa magiging performance ngayong taon. Naungkat din sa deliberasyon ng komite ang kakulangan ng isda sa bansa. Base sa pinakahuling tala ng Philippine Statistics Authority o P S A, nasa three hundred fifty-nine thousand metric tons ang hindi natutugon ng demand sa isda. Kahit si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior aminadong nauubos na ang pinagkukunan ng isda ng bansa, kaya kailangan pa rin aniyang mag-angkat.
We need to import nga, kagaya ng sinabi nyo.
Ayun.
But the importation na binigay ng National Farms in a figure of thirty-five thousand tons this year uh, is not enough.
Walang wala.
Ilan sa mga nakikitang dahilan na nakaaapekto sa produksyon ng isda ngayong taon ay ang mataas na presyo ng krudo. Kaya para kay Salceda, kailangan lalong tutukan ang pagka-culture o yung sariling pagbibreed ng isda.
Correct.
Bagay na sinusulong na rin daw ng ahensya. Sa ngayon, nasa fifty-four percent na raw ang produksyon ng bansa sa aquaculture habang forty-six percent naman sa municipal at capture commercial fisheries. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez.
Puro pa rin import kahit yung bagong upong Department of Angkat. Import pa rin. See? Si Ways and Means na eh, na si Salceda na nagsabi pwede. Tama naman si Salceda eh. Pwede subsidy mga kababayan. Magpondo ang gobyerno bawat taon, halimbawa ten billion, para sa food subsidy. Para magmura naman yung bilhin, lalo na bigas, asukal. Yun yung kailangan ng, Pilip, ng mga Pilipinong pobre. Pero hindi eh. <coughs> Busy po ang presidente natin sa mga pondo para sa kanila, lalo na yung kanyang insan na speaker, o yung kanyang personal na ano, tawag dito, uh, confidential funds, bilyon mga kababayan, sarili niyang confidential fund ha. Saan ka makakuha? Isang House Speaker, mayroon siyang sariling confidential funds na one point six billion pesos sa isang taon. Or kada taon siguro, or every year siguro yan, o nag-i-increase pa. Mm. Pero yung mga mamamayan, wala.
O, magbigay pa ng tulong, pera din naman yan ng taong bayan, andon pa nakasulat ang kanyang pangalan. O, nakabalandra sa tarpaulin o karatula kung anong tawag dyan. Panluloko, mga kababayan ng administrasyong ito. Tapyas ng tapyas, bumaba yung bilang ng taong nagugutom, pero pagtingnan mo sa balita, nagsipagmahalan ang bilihin. Tingnan mo sa survey, maraming bilang ng mga taong walang matinong makahanap na trabaho, o yung iba wala talagang mahanap na trabaho. Hmm. Mataas, ayun, so inflation, yung sinasabi ko na bilihin, bumaba ang ating gross domestic product or G D P. And yet, sasabihin ngayon ng administrasyon, bumaba yung bilang ng gutom na Pilipino. Mga sinungaling kayong hayop kayo.